Pananampalataya, ang akala niya ang nagsasalita sa harapan ay bilang katauhan ng mahal na Apo. Amen po ba? Subalit nang mabuhay ang kanyang pananampalataya, kanyang naunawaan na ginagamit lamang ang katauhan ng mahal na Apo mula sa banal na espiritu ng pagpapahayag. Amen po ba? Palakpakan nga po natin ang Panginoong Diyos para din po sa ating ikalimang kapatid na magbabahagi sa harapan. Akin pong tinatawagan ang ating kapatid na si Lucia Parungo.
Ama, humingi po akong tawad sa nagawa kong pagkakasala sa iyo. Sana po gabayan niyo ako sa aking pagsishare. Ang una ko pong mai-share sa inyo, ang nangyari sa aking buhay, ng mga aking pamilya. Nung pong nakaraang taon, September po noon, yung pong anak kong isa na nakasakay sa barko, na-aksidente po siya, bumagsak sa barko. Ang nangyari po noon, nabalitaan namin na nakakonfine daw po sa Japan. Una nga po, hindi namin matawagan, hindi namin makontak. Pero po nung bandang mga kalahating buwan nang nakakaraan, nabalitaan po namin na sabi po eh, dalawang paa daw po eh putol. Si, de, akala po namin eh totoo yon ang nangyari na yon. Pero sa gawa po ng Ama, ng Panginoon na hindi naman daw po, hindi naman po totoo yung naputol ang paa. Kaya po, mahiwaga po ang Panginoon. Kahit po binalita ng tao yon na naputol yung dalawang paa, hindi naman po naputol. Na-opera lang po yung dalawang sakong niya. Tsaka po yung spinal cord niya na nagka, nagka-damage din po yun. Eh, nung pong mga dalawa linggo nang nakakaraan, ang aking asawa, <laughs> homo po, may, may depression din po siya, may hika. Ang nangyari po noong October two na, meron na pong dalawang linggong nakakaraan, nakakonfine po sa Japan yung anak ko. Yun naman po ang aking asawa, ang nakakonfine. Sinumpong po siya, ang hika niya. Na-I C U po siya sa loob ng anim na araw. Ang pong presyon niya eh, kwarenta kwarenta na lang. Pero po sa tata-, pagtawag namin sa Ama na makapangyarihan sa lahat, Sabi ko po, kung kukunin niya yung aking asawa sa oras na iyon, paano na po yung anak kong nakakumpay sa Japan? Hindi po sila magkikita. Pero po sa awa ng Diyos, sa katatawag po namin, at saka po yung mga, mga kapatid nating lahat ng mga taong tumatawag sa Panginoon, tinutulungan po kami tumawag para lalakas pa siya. Kasi nga po kung kinuha niya noong panahon na yon, hindi po sila magkikitang mag-ama dahil nakakumpine pa po siya sa Japan sa pagka-aksidente niya. Pero, pero po ang Panginoon, kumo po, pinakinggan yung tawag namin, mga, mga maraming taong tumatawag sa Kanya. Binigyan pa pong kalakasan, loob po ng mga mahigit po limang buwan. Nung kung ilang buwan na, dumating na po yung anak ko, linabas na sa hospital ng Japan, umuwi na. Nagkita po silang mag-ama. Hanggang po sa napagsilbihan pa yung tatang niya. Naka, nakahiga po siyang mahigit na limang buwan sa kwarto. October po nung na-confine siya, pero po nung kinuha ng Panginoon ulit nung March twenty-one na po, kinuha na po ng Panginoon ang, ta- ang aking asawa. Ang masakit pa pong nangyari sa aming buhay, nung nakaraan po ng dalawang buwan, sa pagkamatay ng aking asawa, yung pong anak kong panganay, na-stroke naman po. Kaya po sabi ko, Diyos ko, mabigat po yung aking pagsubok na naranasan. Kaya po hindi ko po alam kung saan ako susuot, kung saan ako pupunta, kung saan ako lalapit. Pero po, sa awa po ng Panginoon, nakarating po ako dito. Sa pagsubok pong naranasan ko sa aking buhay. Yung aking, yung pong kapatid nating nag-akay sa akin dito, yung kapatid nating taga Santo Niño, para po namin tunay na kapatid. Kahit po hindi namin talagang tunay na kapatid, pero ang turing po sa amin tunay na kapatid, inaakay po kami. Sa pagsubok po sa buhay namin, napakabigat. Pero po, yung anak kong na-stroke, kahit po na-stroke siya hanggang sa panahon nito, nakakalakad na po. Pero po stroke pa siya. Hindi po ba napakabigat ng pagsubok na sunod-sunod sa aking buhay? Isa na lang po akong nanay ng mga anak ko.
Marami po kasi akong anak, labing isa pa. Kaya po, isa lang akong nanay, sunod-sunod po ang pagsubok sa aking buhay. Kaya po, kung walang Panginoon na gagabay sa akin, sana po kaya ako pupulutin sa ngayon. Kaya po, nagpapasalamat ako sa ating mga kapatid na nag-akay ako sa akin dito. Hindi ko po alam yung gambana na ito. Hindi ko po alam yan. Pero po sa tulong nila sa amin, sa pamilya namin, kung mo po inakay ako dito, lumuwanag po yung kaisipan ko. Sabi ko po, kahit po ganun ang pagsubok sa buhay ko, meron pong amang nagmagabay sa akin. Lahat po ng dinanas ko sa buhay ko hanggang sa ngayon. Inakay ko po lahat yung mga anak ko na yan. Ako na lang pong isa, kaya sa isang magulang. Siyempre po, nanay din po kayo kung anong nararamdaman ko sa aking katawan. Kaya po, wala po akong pagkakapitan kundi ang Panginoon. Kung wala pong Panginoon, pa, paano na po ako? Wala po akong makakapitan. Kaya po sa ngayon, salamat po sa Panginoon. Meron po, sana po, hanggang sa huli, gagabayan ako ng Panginoon. Nagpapasalamat po ako kahit ganyan na nangyari sa buhay namin. Kahit po gano'n na, lahat po ng hiniling ko sa Panginoon binibigay naman. Kahit po ganun nangyari sa buhay ko. Sana po, Panginoon, kung ano man po ang pagkakasala ko, patawarin po ninyo ako. Kung ano man po yun, sana po gabayan niyo kami mga, mga pamilya ko. Napakarami po yung pinagkaloob niyo sa amin. Kaya na, humihingi po ako gabay sa inyo kung paano kong itataguyod yung mga anak ko. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. <laughs>
Mapalad ka, mahal na kapatid. Purihin mo ang Ama, sapagkat ang lahat ng kapahintulutan ay may niloob na mangyari upang patunayan sa iyong mahal na mahal kanya. Mapalad ka sapagkat doon sa mga pagdalisay at pagsubok na yun sa iyo ay siyang naging daan upang maakay mo sa dakong ito ang mga minamahal mo sa buhay. Kaya patuloy mo nang panatilihing maging mabuhay ang iyong pananampalataya. Ang Diyos ay may magagawa. Mahal na mahal ka ng Ama. Huwag kang malumbay. Sidlan mo ng galak ang puso mo mula sa Ama. Higit sa pakikinig mo ng mga banal na salita ng Diyos sa pamamagitan ng ating minamahal na Apo Conching. At ngayon po, doon sa mga naka, nakalista dito sa aking tatawagin ay nakaganap na po lahat. Kaya nasa ko pong tawagin ang ating kapatid na Mother of the House upang ipagpatuloy ang pagbabahagi at higit mabigyan ng uh, pagpapalawig sa inyo kung papaano ang patay na pananampalataya ay ano ang naging uh, dulot sa kanyang buhay nang ito'y muling mabuhay. Sige anak, muli kang maglista ng mga kalooban ng Ama pang magbabahagi habang nagbabahagi ang ating Mother of the House.
Papuri po sa iyo, Amay, walang katapusan, sa bawat oras, sa bawat araw. Kailanman hindi ka nawawalay. Bagkus ang iyong pag-ibig ang patuloy kong nararamdaman upang sa dako mong banal ay paglingkuran ang buong katapatan sa pamamagitan ng inyong kinalugdan ang aming mahal na Apo Kunching na sa amin ay binigay upang ikaw ay aming makilalang lubusan. Amen. Buhay po ba ang Diyos? Purihin, purihin, dakilain ang ating Panginoon. Na-touch po ako doon sa mga nagbahagi. Ang huhusay po nila magbahagi at mararamdaman niyo po na tuwirang tumanggap po sila sa ating Panginoon. Amen po ba yon? Simula sa umpisa hanggang ngayon, alam niyo po, tuwing nakaririnig po kami ng mga bahagi po ninyo, na-amaze po kami sapagkat nakikita po namin at nararamdaman sa aming puso na ang pinahahayag po namin sa inyo na pawang katotohanan, maging kayo mismo ay nakadarama. Amen po ba yon? Buhay po ba ang Diyos? Nasa pamamagitan po ng ating mahal na Apo Kunching, na sa bawat araw ay walang patid na nakikipagniig sa ating Panginoon upang tayo po'y mahandugan ng sariwang balita, magandang balita na makapagdudulot sa atin ng pag-asa. Alam niyo po, ang patay na pananampalataya, kailangan sa tuwing na ito'y mabuhay sa pamamagitan po ng ating panalangin. Amen po ba yon? Buhay po ba ang Diyos? Sapagkat nananalig po ako na ang walang humpay na panalangin ay walang humpay din pong pakikipagniig mo sa Diyos. Nasa pamamagitan po ng panalangin, doon mo maririnig at madarama na ikaw ay nililingap ng ating Panginoon. Amen po ba yon? Sa mga ano pong paraan, bakit ko po ito naihayag sa inyo? Di ba po tayong mga tao, kapag sabi ko nga, mahilig tayong humingi ng sign. Narinig kaya ako ng Panginoon? Halimbawa po, kagaya kong naalala niyo po yung bahagi po ni Mami Beth noon, ng oras na nagpasa-, nagpapasalamat sila, napakalakas ng ulan. Subalit ng dahil nananalig siya at nagtitiwala at buhay ang kanyang pananampalataya na ang kanyang pinaglilingkuran ay ang Diyos na totoo, nanalangin lang siya. Nanalangin lang mga kapatid. Nanalangin si Apo Kunching, maging ang lahat, tumigil ang ulan. Buhay po ba ang Diyos? Amen po ba yun? Yun po yung mga senyales na sinasagot kayo ng Diyos. Kaya maaari nyo rin po yung gamitin nyo po sa inyong mga sarili kung hindi pa ganun kalalim yung kaukulan na, na pagkilala nyo sa Diyos para marinig po kayo. Bakit ko po ito binahagi? Alam nyo po, Kahapon po, nagalak ang puso ko sapagkat tatlong araw po ako may nararamdaman sa aking katawan. Nasabi ko nga po sa inyo, para akong nililindol at pagdaka halos hindi ako makahinga doon sa acid na aking nararamdaman at prolong sa sipon. Subalit salamat sa Ama, kapag itinakda ng ating Panginoon na gamutin ka niya, hindi ka man magsalita, hahanapin mo siya, gagamutin mo siya. Gagamutin ka niya. Amen po ba yon? Paano po? Gagamutin mo muna ang Panginoon doon sa mga gandang bagay. Amen? Para po makita niya na yung ginagampanan mo tao sa puso mo at ikaw naman sa paghahanap mo sa kanya, gagamutin ka niya para ibigay niya ang kalusugan mo. Buhay po ba ang Diyos? Bakit ko po ito nasambit? Alam niyo po kahapon, bago po ako lumisan, pauwi ng tahanan, inudyok sa puso ko na tunguhan ng ating mahal na Apo Kunching. At sabi ko nga po sa inyo, kahit po siya nakasibilyan, kapag dina- dinaman niyo po ang paggamit sa kanya ng ating Panginoon, hindi niyo aariin na siya'y bilang pagkatao, kundi sa oras na ika'y nangangailangan sa ating Panginoon, kahit ano pa ang kasuotan ng ating mahal na Apo Kunching, hindi po lumilisan ng Banal na Espiritu. Buhay po ba ang Diyos? Bakit ko po nasambit yun? Sapagkat, sabi ko nga po sa inyo, ilang araw na po ako nagsasuffer at talaga naramdaman ko na po yung lalim ng aking mata na hindi po ako makatulog. Samantalang dati po, kahit hindi ako matulog na magdamag, okay lang po sa akin. Subalit yung naramdaman ko po na yon, parang niremind lang ako ng ating Panginoon para magkaroon ako ng disiplina sa aking sarili. Amen? Sapagkat ang ating Panginoon, hindi man bumababa, subalit nagpapaalala sa pamamagitan po ng mga ginagamit niya, lalo na ating mahal na Apo Kunching. Kaya kahapon po, nang tumungo po ako doon, nakita ko po siya, nakaupo po sa kanya, sa loob ng kanyang kwarto, nagmano po ako sa kanya, at damang-dama ko po na ang ating Panginoon ang aking kaharap. At purihin ang ating Panginoon. Siyempre po, kapag ikaw tao ay nagmimithi na makaniig ang ating Panginoon, sadyang makadarama ka na siya'y naririto lamang. Amen po ba yun? Buhay po ba ang Diyos? At doon po, ginamot po niya ako, ginamot po niya ang aking tiyan, ginamot po niya ang aking ulo, at pinaliwanag po niya lahat, maging ang aking kalabisan sa pagtatrabaho bilang pagkatao. Amen po ba yon? At hindi po ako nasaktan, nagalak ang puso ko, sapagkat yung kung paano ipinahayag ng Banal na Espiritu ang aking kalabisan sa pagtupad sa tahanan, kung paano kaukulan naghahabol po kami ng oras ng mga alagad, kung paano po yung partisyon na binigay ng ating Panginoon, talaga pong, talaga pong to the max na kailangang maghabol ng oras. At yun po'y pinaliwanag ng ating Panginoon sa pamamagitan ng ating mahal na Apo Kunching na inangkin ko po at nagalak ang puso ko sapagkat pinatunayan sa akin ng Ama na maging sa gampanin sa tahanan ay naruroon siya. Buhay po ba ang Diyos? Amen po ba yun?
At yan po yung mga senyales na ikaw ay naririnig ng Diyos. Ikaw ay nadarama ng Diyos. Ikaw ay nasisilayan ng Diyos sa pamamagitan po ng taong kinalugdan niya. Amen po ba yon? Ngayon mga kapatid, nang kahapon nga po lumipas, pangatlong araw, eto po, malakas na malakas at tuwiran po na naramdaman ang pagkalingap ng ating Panginoon na ganun lang po siya kasimpleng gumamot. Amen? Sa pamamagitan ng salita, sa pamamagitan ng paghaplos, kapag tinanggap po ng matapat na ang Diyos ang humaplos, ang Diyos ang nagsalita, walang imposible. Buhay po ba ang Diyos? Kaya yan po na hindi masyado nasusuri ng tao. Amen po ba yon? Kaya kanina po habang nagbabahagi si nanay, nanay, mapalad po kayo, meron po kayong maraming kayamanan, labing isang anak. Ang dami niyong kayamanan. Amen po ba yon? Sapagkat ang mga anak ay isang yaman na mula sa Diyos. Na ang pasubali nga ng ama, habang nagbabahagi si nanay, umiiyak po siya na parang antig ang puso namin na andun yung marubdob niya na siguro na itatanong niya sa Diyos, bakit ito ang binibigay mo sa akin? Amen po ba yon? Subalit mapalad siya. Sapagkat sa akin pagninilay, nanay, pinutol ko po muna bahagi, pinagmasdan ko po kayo. Ang pasubali ng Ama, na sa tuwin ay sinasambit na ating mahal na Apo Kunching, mapalad po kayo sapagkat batid ng Ama ang lawak ng kaya nyo. Amen po ba yon? Sapagkat sabi nga ng ating mahal na Apo sa tuwina, kapag isang balde lang kaya mo, hindi ka niya padadalhin ng isang sako. Buhay po ba ang Diyos? So, ibig sabihin, kapag marami kang nadadala, alam mong hindi ikaw, kundi mayroon kang kasama. Buhay po ba ang Diyos? Sa madaling salita, ganyan po, dyan po nabubuhay sa tuwina ang pananalig at pananampalataya ko sa dakong ito. Sa mga kaparaanan na hindi man pagdaka-karaka-raka, ay eto na, nakamtan mo, nasilayan mo, yung marubdob mong panalangin na walang humpay sa ating Panginoon, siya mismo ang magpapadama sa'yo kung kailangan niyang ibigay o hindi niya kailangan ibigay. Sapagkat ang pagbibigay ng ating Panginoon, inaangkop din po yun sa iyong katauhan. Kung yun ay kaya mong dalhin kapag binigay niya, o yun ay magdudulot sa iyo ng pagkakasala at pagwalay sa kanya kung ibibigay niya. Kaya sinong matalino? Ang ating Panginoon. Buhay po ba ang Diyos? Kaya doon niyo po makikita, hindi maaaring utusan na kapag dumulog ka ngayon, ibigay mo sa akin kaagad ito. Hindi niya kaagad pagdakay sumusunod. Sapagkat ang ating Panginoon, iba po ang mga pagsuri niya sa mga tao, sa kanyang mga anak. Ano po ang una niyang sinusuri? Ang kalinisan ng puso mo. Kaya, minsan po, dumarating yung kaukulan na bilang mga alagad ay hindi pa binigay ng Ama. Siguro sa ibang panahon, ibibigay niya. Kapag hindi mo, pag nawala na sa isip mo yon at parang wala lang, gumawa ka lang ng gumawa ng kabutihan, pagdakay magugulat ka na lang, akala mo matagal pa.
Yun pala ngayon na. Buhay po ba ang Diyos? Kaya mga kapatid, ganun lang po kasimple ang pag, pagbabahagi ng Diyos sa bawat isa. At lahat po yan ay natutunan po namin sa pamamagitan ating mahal na Apo Kunching, na tama po yung sinabi ni kapatid, na ating kapatid po nagbahagi, na may nagkaroon siya ng bukol po. Isa yun pong pagbabadya at paalala sa lahat na salamat sapagkat lumalalim po ang pandaman ninyo. Marami nga po sa takdang panahon ang magsasambit na eto ako, narito lang ako, subalit magsuri po kayo. Amen po ba yon? Subalit sa dakong ito, ang tuwid na landasin na dulot ng Diyos sa lahat ng tao. Hindi ko po sinasabi sa inyong dumito kayo. Subalit may sarili po kayong kalayaan para magsuri. May sarili po kayong damdamin para dumama. Subalit sa dakong ito, kung inyo pong napagtatanto, maging ang mga sarili ninyo, siguro naman hindi naman po tayo uto-uto. Amen po ba yon? Subalit sa dakong ito, ang ating Panginoon ay patuloy nagpapakababa upang patuloy na mabuhay ang ating pananampalataya sa Kanya sa pamamagitan ng paggamit sa ating mahal na Apo Kunching. Buhay po ba ang Diyos? At napakapalad po natin sapagkat, sabi ko nga po sa inyo, kung sa unang buhay sasambitin ng tao ng ganito, kilala ko na ang Diyos eh. Kilala ko na siya, kaya binahagi na niya ako ng ganito. Subalit hindi mo maaari i-claim yun na ikaw ang may kilala. Kung sa dakong ito, dito ka hinirang, dito ka binahaginan, at dito mo tinanggap ang kanyang kalooban. Amen po ba yun? Sapagkat marami naman pong panahon ang lumipas na pwede kang piliin kahit wala na isang Apo Kunching na gagamitin. Amen po ba? Kaya mga kapatid, sa madaling salita, yan po ang mga kaparaanan na proseso na aking nakamtan sa dakong ito, na batid na batid ko sa puso ko na ang Diyos ang pinaglilingkuran namin sa dakong ito. Buhay po ba ang Diyos? Kaya sa madaling salita po, sa unti-unti pong pagbuhay ng lahat-lahat sa aking pagkatao, sino po ba ang hindi dumaan sa pagsubok? Lahat po kami mga alagad, maging mga kaps, higit ang ating mahal na Apo Kunching. Lahat po yan pinagdaanan. Sino po ba ang dumaan sa nawalan? Lahat po kami nawalan din. Siyempre, iba-ibang paraan ng pagkawala. Amen po ba yon? Maaring nawalan ka ng minamahal, nawalan ka ng lahat ng kabuhayan, lahat yun, dinadaanan pa rin. Subalit ng dahil po, may Diyos na totoo na nagpapaliwanag bawat araw sa dakong ito, sa pamamagitan ating mahal na Apo Kunching, yung mga nawala na yon, nasisidlan ng galak. At pagdaka, pagmulat ng iyong mata, sa kabila ng kawalan lahat na yon, may ginagamit palang tao ang Diyos para lingapin ka upang patotohanan niya sa'yo na hindi ka niya nalilimutan. Buhay po ba ang Diyos? Alam niyo po, sundan niyo po ang mga bahaging ito sa bawat araw, higit sa pamamagitan ating mahal na Apo Kunching, at ikaw mismo sa sarili mo, mai-apply mo.
Upang tuwirang gusto mong maganap sa sarili mo, ikaw mismo makapag-aaral sa sarili mo. Sa lahat ng tinatanggap mo sa dakong ito, upang ang bawat oras, ang bawat minuto, maging segundo man, ay huwag masayang. Amen po ba yon? Buhay po ba ang Diyos? At yan po ang isa sa mga sekreto ng mga alagad. Kaya sa dakong ito, kung inyo pong masisilayan, sa bawat araw, sino po ba ang walang pinagdaanan? Halos mayroon po lahat pinagdadaanan ngayon. Mayroon po lahat na pinagdadaanan. At sa bawat araw po na pinagdadaanan na yon, iba't ibang uri lang po ng antas ng pinagdaraanan. Kumbaga po sa pagkain, iba-ibang punta, putahe. Subalit sa bawat putahe po na yon, kapag dumulog po ang bawat isa, kaagapay ating mahal na Apo Kunching, hindi man pagdaka karakaraka na yung putahe ko po ang nabigyan ng lasa, pagdaka, siyempre po sa ibang mga kapatid ko, sigurado may lumasa na. Buhay po ba ang Diyos? Ganun po ang ating Panginoon. Kaya napakatalino po niya, napakarunong po niya, hindi siya kayang isahan ng sino man. Amen? Kaya sa bawat araw, huwag mong sabihin na ganito lang kasi ako, kaya hindi binibigay ng Panginoon sa akin. Ganito lang kasi ang taglay ko, kaya hindi ako nadarama ng Diyos. Hindi po totoo yan. The more na nagpapakababa ka sa Diyos, the more na wala kang tinataglay, subalit malinis ang puso mo, naku, lalong natutuwa ang Diyos na bigyan ka, sapagkat sa pamamagitan mo, kung ikaw ay mula sa kawalan na nagpakabuti sa Kanya, masisilayan niyo po at nagagalak ang Diyos kung paano kanyang inaangat, sapagkat isa ka na niya sa kanyang mga anak. Buhay mo ba ang Diyos? At yun po ang nararamdaman ng mga tao sa dakong ito. Alam niyo po, hindi po ito isang pagmamayabang. Sabi nga ng aking kapatid na Emma sa taas, ayoko pong pagkasalahan niyo, subalit kailangan ko ng example sa inyo. Ano po? Siguro naman po, kilala niyo po si kapatid na Emma. Ang aking kasama lagi na mamalengke po. Ang sabi ko sa kanya ay ganito, kapatid, galak na galak ang puso ko sa'yo. Kaming mga kapatid mo, sila kapatid na Marie, binibiro po namin yan pag nasa sasakyan. Talaga naman ka ako, donyang-donya ka na. Siyempre, may anak ka sa abroad. Ano po? Ito po is hindi isang pagmamayabang, kundi nasilayan po namin na sa marubdob na kanyang pagdulog at paglilingkod ng matapat sa ating Panginoon, unti-unting binibigyan ng kaukulan ng Ama na angkop para sa kanyang buhay upang magkaroon siya ng katotohanan ng kagalakan na mula sa Diyos. Buhay po ba ang Diyos? At siyempre po, hanggang nagaganap na nga po, ang sabi ko sa kanya, kapatid, bumili ka kaya ng pabango? <laughs> Sabi ko po sa kanya, ano po? Ito ay isa pong, magdilayan niyo po. Ano pong pabango? Mga halagang seven hundred lang siya.
O sige, mother. Sabi ko, one month to pay. Ganyan po, ano. Kasi ang ganda niya, original talaga siya. Wala nga lang siyang mo, nagmo-model ng mga artista, kaya mura. Ano po, yun po yung sabi ko sa kanya. Pag, pag nilayan niyo po itong sample na to. Nang tinura na po ni kapatid na Emma, o sige, mother, order ako. Sige, ipipili ka ako kita ng pinakamabango. At nang dumating na po yung pabango na yon, eto na kapatid ang pabango. Alam niyo po, kinash po niya yung pabango na yon. Sa halagang seven hundred, kinash po niya. At pagdakay natatawa po ako, pagbaba daw po niya, Ama, sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakabili ng, ng pabango na halagang seven hundred. Buhay mo ba ang Diyos? Di ba kagalak-galak? Amen po ba yon? Ngayon po, kaya ko po ito sinampol sa inyo, sa pamamagitan ng aming mahal na Apo Kunching, na tuwirang naglilingkod sa Ama ng buong katapatan, at kami po bilang mga alagad, syempre po, kaalit sabay po namin siyang dumudulog at dinudulog po kami sa tuwina, na ang kagalakan ng ating Panginoon, ang lahat na sa paningin ng tao ay wala, sa karampot na kaligayahan ay sobrang saya. Buhay mo ba ang Diyos? Nawa po, sa mga ganyang kaparaanan, material na bagay lang po yung sinampol ko po sa inyo para masakyan niyo po. Subalit ang pinakamahalaga po, wala mang material na bagay kung sa dakong ito, tuwirang magpapapastol po tayo sa ating Panginoon, sa katawan nating mahal na Apo Kunching, unti-unti pong mabubuhay ang ating pananalig at pananampalataya at ang lahat ng bagay na mahirap para sa atin bilang tao ay magiging madali dahil may Diyos na totoo na naghahandog ng pag-ibig na totoo. Muli, magandang umaga sa umagang ito.
Maraming salamat po, Mother, at maraming salamat po, dakilang Ama, sa mga kapatid ko na tinawagan mo po sa harapan upang magbahagi ng kahiwagaan mo. At upang higit lalong mabuhay ang ating pananampalataya, patuloy po tayong makinig ng mga banal na aral sa pamamagitan ng paggamit ng Ama sa ating minamahal na Apo Kunching. Ngayon po,